Ano yan? Ayan, ano yan? Ano yan? Ay! Yung pinakihintay, pupunta na kami kila Nanay Santa. At ito ang gagamitin kong sasakyan, si Kia. Yan sila Papa. Pa, bati kayo! Happy birthday, Nanay!
Hello! Nay, happy birthday! Happy birthday, Mama Mary!
Happy birthday, Mama Mary. Happy birthday, Nanay Santa.
Happy birthday, Nanay!
Happy eighty-five bir- uh, ano? Happy eighty-five birthday kay Nanay Santa.
Eh, happy birthday, Nay!
Birthday, Nanay!
Sa mga nanay na may birthday, happy birthday!
Pakita natin yung ano. Pabuksan niyo yung pinto. Ito yung mga dala.
Ah.
Yung surprise kay Nanay. Hindi alam ni Nanay na may handa siya. Ay, doon. At ito na nga kami sa Tamuro. Malapit na kami kila Nanay Santa. Ayan. Bako-bako pala daan dito. Bossing! <laughs> Kamusta ang buhay-buhay?
Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Bossing!
Kamusta ang buhay-buhay?
Buhay-buhay! Okay, andito na tayo.
That's Tong Ben.
Ha?
Tong Ben.
Hindi. Hindi ko hindi naman alam ni Tong Ben eh. Tong Ben! Ano? Tito Mio, the vlogger. <laughs> Si Mark.
Ito pala isa sa vlogger. Sinasabi ko na nga, mga vlogger.
At ito na nga, papasok na kami dito kala...
Ate Cherry.
Ang mga vlogger yan.
Pasok ka doon sa loob namin.
Hindi ba kakagatin ko yung aso nyo?
Dito sa loob pumasok ka. Para ba-bladder mo yung mga has.
Baka kagatin ko yung aso nyo ha?
Yan, mabait yan.
Baka tapon ho.
Ano yun? Nalaglag yung susi ko. <laughs> Nag-iisang susi. Meow, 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 meow. Tawagin niyo ako kapag ano. Kapag kailangan niyo ng pogi dito. Anay! Lola Gangster! Happy birthday, Nay! Ba't di kayo nagpapagupit?
Asan ang, misa, ang misis mo?
Wala, pumasok.
May pasok.
Oo, may.
Si ano, hindi mo kasama?
Sino?
Ah,
Prince, wala. Ito, mano to? Ano, ano ba mga handa nyo dyan?
Saan naroon?
Eh, spaghetti.
Wow!
Ay, ito. Baka mamaya hindi ka naman. Tago.
Nay!
Ayan, dinaanan mo.
Ay, yung handa ni Nanay Santa, oh.
Kuya, video mo ako.
Wow, wow, wow! Dapat hindi ka nagpapabideo, garit mali yun.
May ito pa.
Tito Eric!
Ice cream.
Ha?
Kukunin ko na mamaya na.
Nay! Eto, halika kayo, Nay. Eto, ba-birthday ko sa inyo.
Praise the Lord.
Ha? Oh, buksan nyo. Gusto ko makita reaction nyo.
Teka lang.
Eh, sige.
Ayan. Buksan nyo ha. Gusto ko makita reaction nyo.
Baka mamaya sisiw yan, ha? <laughs>
Naku, wag sana sisiw.
Ay!
Ah, sige, sige, buksan nyo. Buksan nyo, buksan nyo. Buksan nyo kasi.
Lolo. Eto na, bukas.
Ano ba yan? Merienda nyo yun lagi ah.
Oh,
Yan ang pinapamerienda nyo lagi.
ay, okay, okay lang, okay.
Sige, sige, tanggalin nyo. Tanggalin nyo, Nay. Tanggalin nyo. Yan,
Ah, tanggalin niyo daw.
May sisiw sa ilalim niya.
pinatong na. Pinatong na.
Sige, yan.
Huwag na ba magalit si Eric?
Eh, sige, tanggalin niyo na. Habang binibidyohan ko.
Da Dapat ipatong natin yung sisiw para makakuha ng hustisya.
Eto na, eto na, huwag na buksan. Akala ko si...
<laughs> Ay, sige, tanggalin nyo, Nay. Kunin nyo, tanggalin nyo, Nay.
Walang sisiw yan, ay.
Walang paglalagyan.
Sige, oh.
Eh, sige, tanggalin niyo na nga.
Lagay nyo dyan, lagay. Tanggalin nyo.
Teka lang, hindi ko makita.
Otap.
Oh, ayan, ayan pa yung dala-dala ni.
Kotap.
Purihin ng Diyos.
Otap, kotap.
Yan.
Dala ng aking apo.
Ayan.
Lagi kayo nagpapamerienda sa amin ng ganyan eh, di ba?
Inipon ni si Kuya.
Uh, ah, inipon ko yan. Uy, kainin nyo yan bukas ha. Hanggang bukas lang yan.
Diyan?
Oh.
Ako isang linggo.
Ha?
Ano, bilis na.
Isang linggo ba?
Kasi video ko.
<laughs> Bago lang yan.
Isang linggo.
Bago lang yan. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na.
Kulay dilaw kaya ang sisiw? O kulay pula?
May nagalaw ba?
Wala.
May nagalaw?
Ayan, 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 ayan.
Ayan na!
Gumagalaw ah.
Wala, wala nagalaw. Baka daga.
Like ka.
Nako, baka napasukan pa ng daga.
Ano?
Walang dagayan.
Ate.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Ito yung pinaka-favorite talaga ni nanay na ano, na gift.
Ay,
Ayan. Sige pa, nay. Ang dami ah.
Ang bagal naman.
Ang dami, nay ah.
ang dami.
Barrios. Ang dami nila.
<laughs> Ang dami ah. Ano yan? Ayan, ano yan? Ano yan?
Ay, akin yan, ay.
Ay!
Akin pala yan.
Ay,
Baka langis ng El Shaddai yan! Amuyin nyo muna!
Teka,
Amuyin nyo muna! Baka mamaya langis pala ng El Shaddai yan.
ay.
Akin ang unay.
wala na, wala na.
Yan kaya ang paborito ni nanay?
Wala na.
Purihin ng Diyos.
Pabango nyo! Nay! Pabango nyo! Lumakas, lumakas! Oh, may libre pa kayo pampagupit.
Baka herbal oil yan.
Baka gagaling ang sugat nyo dyan.
Ay, ayun pala.
Wasaga.
Yan kaya yun? Yan kaya yung gusto ni nanay?
Ito ka, Mar.
Nakasarado pa yata eh.
Hindi, bukas!
Bukas na.
Ang tindi nyo naman, parang may hahalik pa sa inyo ah.
La, thank you.
Nakuha ko ba?
Baka,
Nakuha.
ikaw na nga unang humalik eh.
Ah, favorite niya yan.
Dede.
Mm-hmm.
Oh, ay, may gift mo.
Oh, nay, nay, yun pa, nay. Lagi pa kayo.
Ito, sa, sa Rustan naman to, Rustan.
Oy, nagbigayan tayo. Di pala natin kailangan na namin birthday eh.
Wala, wala.
Wala, wala. Mamaya naman.
Hindi na uso yun, lilipas din yun.
Birthday.
<laughs>
Kanta mo na natin.
Ano?
Ang bango ha? Ang bango ni nanay ha? Kanina amoy bawang, ngayon ang bango na ha?
Happy birthday to you!
Ay, wala ba bago kayo kumanta?
Happy birthday! Happy birthday!
O, buksan muna yung cake.
Ayan.
Hindi ko mabuksan.
Ito kay nanay.
Happy birthday to you.
Nay, dito natin lagay.
Bigyan mo sila.
Ito, kutsilyo to. Hindi na mabuksan.
Cake! Ay, yung cake muna.
Ayan, nay, nay, ito na, nay. Nay, ito na.
Ano ba yan? Ate ka lang, may bubuksan pa.
Oy, Mio, halika dito.
Oh, nay, oh, ito na. Bukas na.
Teka lang.
Wow, lotion!
Thank you, Lord.
<laughs> Ay! Pabango din, oh.
Sino may bigay nito? Yes!
Ang kulang na lang kay nanay at kay Tito Mio, magpagupit. <laughs> Tawagin si tatay.
O, paano to?
Tulog pa.
<laughs>
Sino ma...
Ah, dito.
Ganit lang ako.
Baka merong mamoy sa inyo niyan.
Ayun, kandila yun. Dito tayo.
Nay, baka merong ano.
Kandila. Wala nga lang si Ate Kami.
Ah, ang bango.
Baka may umamoy sa inyo niyan.
Ang bango din, amoy dalaga.
Luna.
<laughs>
Thank you, Lord.
Dito kayo, may pakita sa camera.
Mm, yan. Masaya si nanay, oh, di ba?
Thank you, El Shaddai.
Pa, ito din.
Nay, sa September eleven, sa September eleven, kakanta kami.
Dalawa, dalawang kanta.
<laughs> September eleven na lang tayo kakanta kasi advance ngayon eh.
Buti pa yung biglaan lang eh.
Oh, na.
Kasi yung pinaano eh.
Oh. Videohan nyo na, videohan nyo na.
Teka, sindihan muna. Teka lang.
Sino ko? Sino may pakana?
Oo.
Sino pa kinaan nito?
Sabi ni Mio. Teka lang, sindihan muna.
Sino may niyan?
Ako, naiyak ka na, Nay.
Ayan, nanay.
Teka, sino may pakana?
Oh, one, two, three.
Sindihan muna, walang sindi.
Sige mo na.
Hindi yan. May pospro.
Ayun pa, isa.
Oy, go!
Hindi pa isa.
Lord, salamat po.
Ito, ito.
Pray muna, pray, pray, pray.
Ah, pray muna tayo.
Pray muna tayo, bago mag-birthday.
Sige, pray muna daw. Dalawang kanta.
Kailangan detalyado yung big. <laughs>
Salmo daw, salmo, sabi na ano.
Salmo ba?
Salmo.
Ay, matagal pa
Sa ngalan ng
<laughs>
Santo.
Sir, sir.